Anong silbi ng kasarapan na naranasan ng tao sa buhay na ito kung ang kapalit naman ay walang hanggang, walang hanggang paghihirap sa impyerno ni Allah subhanahu wa ta'ala? Qala nabiyuna Muhammadun sallallahu alaihi wasallam fi sahih Muslim, an'amu ahli dunya idha ghumisa ghamsatan wahidatan fin nari yuqalu lahu, hal ra'aita na'iman qat? Fayaqul, la wallahi ya Rabb, ma ra'aytu na'iman qat. Sinabi ng mahal na propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ang pinakamaluhong tao sa mundo, ibig sabihin, yung pinakanagdanas ng karangyaan mula sa mga tao ng impyerno, ay dadalhin at isasawsaw ng isang beses sa impyerno. Saka siya tatanungin, O anak ni Adan, nakaranas ka na ba ng anumang kabutihan? Nakatikim ka na ba ng alinmang kasayahan? Sasagot siya, Wallahi ya Rabb, ako'y sumusumpa sa iyo, aking Panginoon, kailanman hindi ako nakaranas ng anumang kabutihan at kailanman hindi ako nakatikim ng alinmang kasayahan. Isang sawsaw lang sa kanya sa matinding init ng apoy ng impyerno ni Allah subhanahu wa ta'ala, makakalimutan na niyang lahat ng kasarapan, lahat ng kaligayahan, lahat ng luho, lahat ng kabutihan na naramdaman niya, na pagdaanan niya nung siya'y nabubuhay pa sa mundong ito. Ganyan katindi ang impyerno ni Allah subhanahu wa ta'ala. Fattaqullaha ibadallah. Kaya katakutan ninyo si Allah subhanahu wa ta'ala. Ngayon ay kasarapan sa pagsuway kay Allah. Subalit sa impyerno ni Allah subhanahu wa ta'ala ay makakalimutan ang anumang sarap na naramdaman ng tao pagka siya ay nakapasok ng impyerno ni Allah subhanahu wa ta'ala. Mga kapatid sa Islam, lahat ng sarap sa mundo ay pansamantala lang. Mawawala ang saysay nito kung hahantong sa kaparusahan sa kabilang buhay. Walang silbi yung karangyaan, kayamanan na tinatamasa mo, kaligayahan na nararamdaman mo ngayon. Dahil sa pagsuway mo kay Allah, pagdating mo naman sa kabilang buhay, makakalimutan mo din yan. Mga kapatid, ganito katindi ang parusa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ang kasalanan kapalit ng pansamantalang aliw ay hindi sulit. Kahit ilang taon ng karangyaan ay mabubura sa isang iglap lang ng kaparusahan.
Isang iglap lang na kaparusahan sa impyerno. Kahit na buong buhay mo ay nararanasan mo ang kasarapan, kaligayahan, luho sa mundong ito. Kung ikaw naman ay hindi mananampalataya kay Allah, walang saysay yan sa kabilang buhay dahil isang iglap lang ay makakalimutan din ang mga ito, mga kapatid sa Islam. Ito ang sinabi ni Ibn Al-Qayyim rahimahullahu ta'ala. Masyaqqatul ibadati tadhhabu wa yabqa thawabuha wa ladhatul ma'siyati tadhhabu wa yabqa iqabuha. Ang paghihirap daw sa pagsagawa ng ibadah, mayroon ding katapusan yung paghihirap natin sa pagsasagawa natin sa mga ibadah, pagsamba kay Allah subhanahu wa ta'ala. Ang kagandahan nun, yabqa thawabuha, mananatili ang reward, gantimpala ni Allah subhanahu wa ta'ala. Insya Allah, siyang naghihintay sa atin sa paraiso ni Allah subhanahu wa ta'ala. Waladhatul ma'siyah, ang kasarapan sa pagsuway kay Allah. Nasasarapan yung tao sa pagsuway kay Allah. Hindi nagsasala ng salatul fajr. Oo, masarap yung tulog. La ilaha illallah. Nasarapan siya sa pag-iwan sa zakah. Ah, hindi ko ito ibibigay sa mga tao. Hindi ako nagpakayaman para ipamigay lang. Hindi ako nagpapawis sa business ko, negosyo ko para ipamigay lang. Para sa akin lang ito. Oo, nasarapan ka dyan. Masaya ka dyan sa sitwasyon na yan. Subalit, nananatili ang parusa ni Allah subhanahu wa ta'ala kapag hindi nagbalik loob ang tao kay Allah at hindi siya patawarin ni Allah subhanahu wa ta'ala. Sa buwan ng Ramadan, may mga tao na hindi nag-aayuno. Sarap na sarap sila sa tuwing tanghali na, umiinom sila ng mga malalamig na mga soft drink, mga malalamig na mga inumin. Samantalang yung mga nag-aayuno, tinitiis nila, nagsasakripisyo sila para masunod nila ang kalooban ni Allah subhanahu wa ta'ala. Subalit itong mga tao na nagsusumusuway kay Allah subhanahu wa ta'ala, sarap na sarap sila sa pagsuway kay Allah. Ang kasarapan na yan ay magtatapos din. Mayroon ding hangganan ang kasarapan sa pagsuway kay Allah. Subalit ang masakit dito, nananatili, nananatili ang kaparusahan ni Allah. Hindi nakakalimot si Allah. Ang mga anghel na tagasulat ni Allah subhanahu wa ta'ala ay lagi nagtatala sa anumang mga pagsuway na nagagawa ng tao, mga kapatid sa Islam. Nananatili ang parusa ni Allah subhanahu wa ta'ala kapag hindi nagbalik loob ang tao kay Allah at hindi siya patawarin ni Allah subhanahu wa ta'ala.
Anong silbi ng kasarapan na naranasan ng tao sa buhay na ito kung ang kapalit naman ay walang hanggang, walang hanggang paghihirap sa impyerno ni Allah subhanahu wa ta'ala? Mga kapatid sa Islam, ang sabi sa hadith ay an'amu ahli dunya, pinakamaluho, ibig sabihin pinaka nakaranas ng kabutihan, kaligayahan, karangyaan. Kapag makapasok siya sa impyerno, isawsaw lang siya, kahit saglit lang, isang beses lang na sawsaw sa impyerno, makakalimutan ang lahat ng mga napagdaanan niya na kaligayahan sa mundong ito. Ano pa kaya yung mahirap na sa mundong ito? Papapasukin ni Allah sa impyerno ni Allah dahil sa kawalan ng iman. Yun ang mas masaklap, mga kapatid. Kung mahirap ka na nga sa mundong ito, pagdating mo sa kabilang buhay, ay mahirap ka pa doon. At hindi lang hirap, bagkus walang hanggang pagkasunog sa impyerno ni Allah. Kullama nadijat juluduhum baddalnahum juludan ghayraha liyadhuqul adhab. Sabi ni Allah sa Suratun Nisa, sa tuwing nasusunog ang kanilang mga balat, ay amin itong papalitan ng panibagong balat para ipagpatuloy ang pagpaparusa sa kanila, nang sa ganun ay matikman nila ang kasidhian ng kaparusahan ni Allah. Walang katapusang paghihirap. Dito sa mundong ito, kung mahirap ka, maring ang tiisin mo lang ay pangangalam ng sikmura, nagugutom ka, nauuhaw ka. Maring yan lang yung matiis mo. Pero sa kabilang buhay, kung makapasok ka ng impyerno ni Allah at panghabang buhay pa yan, wal-iyadhu billah, walang katapusan na pagsunog sa iyo sa kabilang buhay, sa impyerno ni Allah. Kaya matakot tayo, mga kapatid sa Islam. Hindi naman sa hindi na tayo maghahanap buhay. Hindi naman sa hindi na tayo magbe-business. Ang ibig sabihin nito, mga kapatid sa Islam, huwag tayo makalimot. Oo, maghanap buhay tayo, magtinda tayo. Ano mang marangal na pamamaraan ng paghanap buhay, daanan na natin yan, mga kapatid sa Islam. Pero wag na wag tayo makalimot sa kung bakit tayo naririto sa mundong ito. Bakit tayo nilikha ni Allah? Huwag natin yan kakalimutan, mga kapatid, sa pananampalatayang Islam. So mga kapatid sa Islam, gamitin natin itong motivation. Itong hadith na ito, isipin natin yun. Pinaka nakaranas ng karangyaan. Kapag isawsaw sa impyerno, makakalimutan niya yung karangyaan niya na naranasan niya. Yun, pinaka nagdanas ng karangyaan. Paano pa kaya Paano pa kaya yung taong hindi talaga nagdanas ng karangyaan sa buhay na ito? Pagkatapos ay papapasukin siya ni Allah subhanahu wa ta'ala sa impyerno dahil sa kawalan niya ng pananampalataya at pagsamba kay Allah subhanahu wa ta'ala. Hindi ba't dapat na magsumikap tayo lalo? Kung tayo man ay mahirap lang, dapat na gamitin natin itong, itong motivation, mga kapatid sa Islam, na kung mahirap lang ako sa buhay na ito, hindi hindi ko hahayaan na ako, ako ay maging mahirap o mas mahirap pa sa kabilang buhay. Dahil ang tao kapag makapasok siya sa impyerno ni Allah subhanahu wa ta'ala, kumpara sa kahirapan na naramdaman niya, naranasan niya sa buhay nito, walang-wala yun sa kahirapan, paghihirap na mararanasan ng taong makakapasok sa impyerno ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kahit kunting tubig, hindi sila pagbibigyan. Hihingi sila kahit isang araw lang, na may, may takhfif lang, may minimize lang yung uh, tindi ng parusa sa kanila ni Allah, hindi rin sila pagbibigyan ni Allah. Walang kapahingahan. Hihingin nila na mamatay na lang sila, hindi rin sila pagbibigyan ni Allah subhanahu wa ta'ala. Walang hanggang paghihirap sa impyerno. Mag-isip-isip tayo, mga kapatid sa Islam.